Sa mga plantita na tulad ko, sa mga beginners dyan, I recommend ko pala sa inyo guys na alagaan ay si spider plant. Si spider plant is good for air purifier plants. Maganda talaga sa loob ng bahay dahil nakakatulong siya para alisin yung dumi or hangin sa loob ng ating bahay. First, tatanggalan ko lang siya guys ng dry na leaves bago ko siya i-repot pot by pot. And anyway guys, pinropagate ko siya and then medyo stable naman na. Kaya naisipan kong ilipat ko na lang kaya para hindi na ako palipat-lipat pa. Ayan, ito pala guys yung nabili kong pot sa Shopee. Ayan, ito kasi is nakasabit, which is gustong-gusto naman ni spider plant na nakasabit siya. Hindi lang siya nabibilad sa araw kasi nga pag nabibilad siya sa araw, ang mangyayari is masusunog yung kanyang dahon. So shaded area lang to guys. Ayan. And then pwede siya morning sunlight, basta wag lang talaga nakababad ng husto. Pwede siya nating panregalo, display sa loob ng bahay. Ito kasi is pinakamagandang plants para sa akin kasi hindi lang siya basta display. Malaking naitutulong sa loob ng ating bahay, mostly kapag mayroong mga bata sa loob. Ayan. Ang gamit kong soil again is more in rice hull. Lagi talaga guys, pansin nyo sa lahat ng vlog ko, rice hull yung gamit ko kasi ito talaga yung hiyang sa plants ko. So mayroon tayong apat na pot. Ayan. Ang gawin natin dito guys, ang pagdidilig natin is, sa akin kasi every other day kasi matakaw talaga sa tubig si spider plant. Huwag lang siya nating ibabad sa araw ha, para hindi tayo mahirapan magpalago nito. Ayan. At ito naman kasi guys is hindi naman siya maselan. Basta wag lang siyang ibabad lagi sa araw kasi ayaw na ayaw niya yun. Pwede natin ilagay sa kwarto, sa sala, sa kusina, kahit saan man natin gusto. Basta lagi lang natin check yung soil niya at huwag nating hayaan matuyo or tuyong-tuyo para hindi siya manilaw. So ganito lang guys yung aking i-share sa inyo. Thank you for watching everyone. Bye!